Na-depress na ako eh.
Oh.
Sabi ko kapag ka this month, hindi pa rin talaga nagawa ng paraan. Kasi ang dami na namin na ginawa eh. Pag wala pa rin, sabi ko magbibigti na talaga ako eh. Nire-ready ko na yung sarili.
May dinala po sa amin dito from Pasig. Yung lakad kakaiba, na- nadali po yung leeg sa disgrasya ng hagdan. So, eto naman po yung ayaw niyang gawin. Taas mo to, Pogi. Ganyan lang. Yung isa natataas mo rin yan. Lakad. Balik.
Balik ka, kuya. Balik.
Balik. Pati yung mga kamay niya nakatigas. Okay, so magandang hapon po sa lahat.
Umaga na.
Ay, umaga pala. So, ano, may kasama tayo ditong taong tupi. Dinala, alam niyo yung pinapakita namin sa inyo kaninang lakad? Mismong mga customer na kasabay nito ang nagkwento. Yung lakad daw na pinakita namin, hindi pa daw yun yun kasi ginalaw ko na siya sa pinakita naming lakad. Sabi ng mga customer, bit-bit daw to ng tatay. Hindi daw to makalakad talaga mag-isa. Ito po yung tatay niya. Ano to po, hindi talaga, dinala niyo to dito, halos buhat niyo.
Opo, ano yung na nakaya po siya sa sa akin.
Hindi niya kaya maglakad mag-isa?
Hindi, tutumba talaga siya. Eh, katulad ng sinabi ko
Shi, kunin mo nga yung camera. Itutok mo nga sa kanya. Tignan, pakita mo yung ano, yung balikat. No. Nasa harapan eh. Tapos, may hagdan dyan, di ba? Hindi namin nakuha ng video eh. Hindi daw makakit ng hagdan. Sabi ng mga kasama niya na pasyente kasi, ano daw, ito, tinutulak daw to sa puwet, tama?
Hmm, tama po yun.
Tapos hindi mataas yung kamay, hirap huminga. Bulol pa to kahapon, naririnig ko to eh.
Di ba makakain na maayos, no?
Di ba bulol to kahapon?
Totoo po yun.
Hindi makapagsalita?
Hindi. Hindi clear yung kanyang ano.
Hindi pa kami ahas.
Wala na, may pinindot na ako sa likod mo eh. Tingnan niya ako to, nakaganon eh. Naawa tuloy ako eh, di nilabas ko, piniti ko ng isa. Ayos ba? Lapit mo.
Mukha niya range niyo.
So, so eto ang target. Ulit, ang target, mapalakad natin to pauwi.
Nahilo ko, nahilo.
Para yung mga kapitbahay nito sa Pasig, ako po yung dahilan ng paglakad niya. <laughs> ah! Sino yung may dahilan? Ano?
Sino yan?
Ano?
Anthony.
An kita yung utong mo, be.
Ay, bastos. Okay. So, Pogi na paano ka?
Nahulog sa hagdan.
Kala ko nahulog sa'yo.
Yung boses niya na yan, hindi yan yan talaga ha. Hirap to magsalita kahapon eh. Naawa lang ako kaya piniti ko na. Nahulog ka sa hagdan? <coughs> Ano, dulas?
Nadulas.
Ingat po.
Ingat po.
Lasing ka.
Hindi.
Ilan taon na ba?
29.
Basa, basa.
Ano po yun eh. May nagka-pneumonia ako.
Hmm.
Medyo masama talaga yung pakiramdam ko. Bumaba ako ng hagdanan mag-isa.
Hmm.
Ayun, dire-diretso na ako sa
Dapat check up na yung sitwasyon mo ngayon.
Kung wala ano na, yung sa pneumonia clear na naman.
Hmm.
Yang nangyari sa'yo nalaglag sa hagdan, napa, napacheck up na sa orto yan?
Mm.
Ano sabi?
Nung una sabi, ano daw na dahil daw dun sa pneumonia na ano ba tawag dito, na stroke, mild stroke daw.
Hmm.
Tapos naramdaman ko siya masakit talaga siya.
Hmm.
Ginawa namin lumipat kami ng ibang ospital, sabi Pott disease.
Hmm. Hmm.
Ano, yung TB, tuberculosis.
Hmm.
Eh, nung ni-research ko yung tuberculosis ang layo naman ng definition.
Hmm.
Nag-check ulit kami sa iba, pinched nerve daw.
Ano?
Pinch.
Pinched nerve. Hmm.
Ayun, ta's ginawa namin nagpa punta na kami ng mga hilot-hilot wala.
For seven months, hindi ka nakakalakad mag-isa.
Hmm.
Ano yun, akay-akay ka lang nila?
Wheelchair.
Pangarap ko mapag
Lala siguro talaga to, ano?
'Pag 'pag huminga ako nun gumaganon ako.
Nung kahapon?
Hmm.
Totoo ba? Totoo?
Eto.
Kusang
Narinig ko lang yung sinasabi mo dun sa mga katabi mo eh.
Kasabay ng paghinga ko yung katawan ko gumaganon siya, pati yung ulo.
Nakailang manghihilot kayo?
Ako, 4.
Ano ba ginawa sa'yo? Hindi nakakahanap.
Yung huli, yun yung nilalagyan ng tela yung leg, ginaganon, medyo nawala-wala.
Hmm.
Eh, sabi ng kuya ko eh, naka-follow naman tayo dito, puntahan natin. Yun dumiretso na kami dito.
Pitong buwan, seven months po itong hindi nakakalak.
Ba't naka...
Yung, ulit po, yung pinakita namin dyan sa before niya, hindi po talaga yun yung totoong lakad niya. Kumbaga, napitik ko na po yun eh. Yung lakad niya daw po talaga, sabi ng mga kasamahan niya dito na nagpapahilot din, kailangan daw alalayan. Kaya nakita niyo yung lakad dyan na ipapakita namin, wala yan. Hindi pa yan yung pinakamalala niya. Mas malala talaga siya dyan. Pero sa mga taga-Pasig, ako yung dahilan para makaano, mapalakad ka ulit.
Bale sa 10, 8 months na siya.
Alright.
Ayos naman.
Sa ten. Sige, tanggal ng t-shirt ka pa.
Saka maraming natuwang kasabay niya nagpahilot kagabi gawa nung ano.
Nagtataka ako nung pinitik ko lahat sila nakatulala sa akin pagtingin. Bakit po?
Natuwa sila.
Labasan yung tao eh.
Labasan yung mga tao, tapos pagtingin ko dun, lahat ng tao nakatingin na sa akin. Sabi ko, Pete,
Kahit kahit nga po ako nagulat, eh, kaya hindi ko rin napigilan sarili ko napatalon ako, eh.
gida pa. Hindi to nakakaikot ng mga nakaraan, no?
Hindi po.
Ako muna, sensitive pa siya eh.
Sa imo.
Sa katay sabi nila tayo nung kahapon daw, hindi daw to makalingon, tama?
Hindi po.
Kusang gumagalaw.
Pati pagkain po ngayon, naka, ano na siya ng pagkain.
Teka lang, tay. Okay, so nung hindi daw to nakakakain, hindi nakakalunok, walang lakas yung kamay, hindi na siya makapagsulat, no?
Hindi na.
Hindi po. Nagla-lockjaw na rin yung bibig ko nun, eh.
So, for seven months, ah, ano kinakain ito?
Oatmeal na lang. Oatmeal.
Oatmeal for seven months?
Tapos ano noodles.
Noodles.
Okay, pogi.
Dati ang ganda katawan, na halos ano pa siya rito.
Anak niya din po siya.
Okay, huwag mong ilaban to. Yan, ganyan lang ha. Dapat lang. Relax mo lang yung ulo mo. Patong mo lang. Tagalin mo to para hindi ka maano. Paul, relax mo lang. Umupo ka. Yan, ganyan lang pogi ha. Yan. O, tingnan mo yung ulo mo. Ganyan lang ha.
Kala ko kadugtong. Shirt pala isa.
Kaya jogging pa siya lang namin.
Walang tama sa liig to. Dito lang sa bato ko.
Aray ko.
Okay na. Pasok na.
Ako po eh.
Ano?
Ooh. Ang lutong.
Hindi, hindi masungit mga tao.
Naramdaman mo, Pogi?
Mm.
Hindi masungit.
Parang diyan na sila natutulog yun.
Diyan na talaga yun.
Pinamalita mo na ata sa nanay mo yung improvement mo eh.
Hindi pa.
Di ba? Ah, abangan niyo to.
Diyan talaga. Sa taas. Tapos ang daming dalang aso.
May aso.
Nag-video ka ba kagabi?
Bin, bin.
Eh, binidyohan ka?
Yan.
To, gano'n pa ng video? Eto maangas.
Nakuhaan pa siya, nahirap pa siya.
Gino. Eh, inayos niya na nga eh.
Kawa-awa ng tingin sa akin eh.
Sa, yung
Guys, nito. Check niyo yung mga video natin nung malala pa siya. Baka may makita tayo.
Tingnan mo dun sa lalaki na nakaputi kahapon. Baka may napanood siya.
Shi!
Sino ba?
Ikaw, Paul. Hata ka pa baba. Ito, puro, pat, puro pataas.
Yung nakaputi.
Tsaka yung reaction ng mga kasabay nagpahilot kagabi nakita
Tayo ako mo nga.
Nagtaka nga ako tay kasi nung, ina nung hinawakan ko siya, tapos lahat ng tao biglang, ba't lahat sila nakatingin?
na
Tapos,
Mm, natuwa lahat, eh.
ako lahat ng tao nakatingin sa akin eh.
Kasi nung nung dumating at umupo kami, nakatingin sila rito dahil nahihirapan huminga, eh.
Bumaba yung hita ko po.
Kaya atensyon nila kagabi nasa kanya.
Apat.
Apat na dangkal daw hita ko bumaba. Di, ano yun eh.
One.
Hanggang dito. One.
Two. Three. Four.
Four.
Four and a half.
Ay, five.
Four. Lang.
Binubuhat pa daw to kahapon.
Sabi ka niya dyan.
Okay, Hershey, Marvin, pasok ka dito. Bin, i-press mo Bin yung dalawang tubig para mas lalo natin maipasok.
Pagtapos ito, hindi lang oatmeal, ay hindi lang kanin kakainin mo.
Go.
Pati ano?
Ha?
Ano?
Four siya.
Kahit karne, kainin mo.
Saan ba?
Karne. Ah.
Oyster. Mm.
Hmm.
Kumain ka ng oyster, Pogi.
Taga saan po kayo?
Ah.
Pasig.
Pasig. Si tatay masayahin tayo.
Problemado yan kahapon, nakita ko yan.
Kaya nga.
Hindi nga makangiti yan kahapon eh. Nakita niya lang na naglalakad na yung anak niya.
Ano, eh, pagka-uwi ko hmm.
Tay, nakikita mo kami, tay? Nakikita kami.
Ano, tay?
Pagka-uwi ko minsan talagang pagka titignan ko na sabi ko nga sa kanya, parang ako nahihirapan talaga, eh.
Pwede na mag-asawa to, tay. Pagtapos.
Ayun, paso. Ugat.
Ang dami natin sa, sa video eh, no?
Tatay, Ngumingiti kahit di nakakita eh.
Ah, nakahinga ka na.
Ano kasi tatay, singkit. Ikaw, nakatawa ko na tatay mata mo.
Bin, pasok mo, Bin.
Hindi.
Sana siya dun sa posture na nakatupi yung dalawang balikat niya.
Panoorin mo malaki mata mo na Ganyan yung ilong.
Hindi, nakita ko to kahapon kasi magkadikit yung balikat eh.
Blessing talaga.
Tapos titig siya na sa... Yung tingin niya kasi sa akin kanina tay ay kahapon, nanghihingi na ng tulong.
Paso.
Tapos pagpasok ko dito tay, hindi ko na siya matiis eh. Sabi ko, dumapa ka nga saglit. Nakapa ako, mababaw.
Ang ito ni Maria Clara.
Piniti ko. Tapos hindi ko naman alam na ganun pala sitwasyon niya.
Nasugat.
Ibalik natin yung pilay para ano, bumalik yung dati nila.
Wala natin lakad niya. Pag-uwi na ako.
Ba't inubo ka?
Hindi ko lang nakita yung pag-update sa hagdan.
Pero nakita mo siya?
Umulan lang inubo na.
Napansin ko sir yung tatay kaso nga.
Kahit din sa labas sinasabi, binibitbit daw to ng tatay eh.
Tatay, wala po kayong video niya nung nasa, nasa bahay siya na naka, ganun po yung sitwasyon niya.
Ikaw, Pogi, wala.
Wala po. Kasi dalawa yung binidyohan namin.
Ang inahabol kasi namin tay kung may same case siya para makita din ng ibang ka-same case niya.
Mm. Tatry namin doon sa ano, kasi yung tablet din ng misis ko, hindi ko alam kung meron siya
Opo.
Oo, doon yata.
ngayon.
Sige po.
Ay, doon na.
Ise-send na lang sa inyo.
Sige po.
Sige, tatay.
Nakapalo naman po sa sa inyo.
Kasi dalawa yung binidyohan namin kahapon eh. Kasi yung isa inurasan pa namin sa baba.
Kasi pagkakapanik namin kahapon, talaga nakayapos ako sa kanya. eh.
Sabi nga daw, tay.
Na, ano, eh, siya talagang nakaganon din sa akin eh. Tapos pagka medyo maot malas, nasa likod to, sinasabayan ko na rin ang aking kamay.
Seryoso ka lang, Pogi. Bawal sinungaling dito, ha. Tingin ka dun. Tingin ka muna dun.
Tignan mo ako sa mata.
Maganda, pangit.
Nakabidyo ka, kuya.
Sabi, maganda, pangit.
Ang dami nakakanood niyan.
Ha?
Maganda po.
Bawal nga sinungaling eh.
Maganda naman.
Maganda, pangit.
Maganda po.
May tama pa to sa balakang. Next time na natin tong hilutin kasi hindi to naka-ready. Ito lang muna i- aayusin natin tayo para makalakad na to ng normal. Ulit! Unahan ko na kayo ha. Nung dinala to dito, hindi makalingon, hindi makakain, hindi to makapagsulat, hindi makalakad ng normal. Ah, Halos disable na to nung dinala. Nagtataka lang din ako bakit yung mga mukha ng tao dyan kahapon nung inayos ko to dyan sa labas. Nakatulala sa akin lahat. Kaya pala ganun na pala to kalala. Tingin sa anong tingin, nangihingi agad ng tulong eh. Hindi lang ako inantay eh. Point na to ha.
Pati nga ako ng gel.
Sabay sa lahat, bawat isa ha, tagtatatlo.
Oo nga.
Te, Pati nga ako ng gel.
Wala na. Ang ina, fix na fix na sa loob.
Mamaya. Kung maganda yun. Meron kasi mga gel na pangit sa loob.
Wala na, pogi. Ah, teka lang, teka lang, teka lang. May sinasabi si tatay. Okay, so sa mga nakasabay nito at hindi ko pa nabanggit, pumunta po to dito kahapon ng hirap na hirap huminga. Hinahapo. Sa mga nakasabay nito, lahat sila nagtanong kung kaya nyo ba to. Ah, ate, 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 pagpapahinga ko na to.
Patamis tatay, patamis tatay.
Pogi! Tihaya ka, Pogi. Uulitin ko ha. Hirap tong magsulat, hirap lumingon, ano pa? Hirap kumain. <coughs> Diyan ka lang, Pogi.
Hirap huminga.
Hirap huminga, hirap lumakad. O, ano?
Ulit-ulit ko.
Kamusta?
Mm.
Yung baba na pupunta sa ganito.
Pogi, tihaya.
Shh, Tishi.
O, hinga, hinga lang na malalim.
Ayan, doon, oh. Ayan, oh.
Shi! Tutukan niyo yung balikat.
Hmm.
Medyo angat patingnan, no?
Eh.
Medyo angat patingnan. Mami, balik mo sa akin. Antayin niyo pagtayo.
Mga po, mga kapungkuan ng
Marami daw po nagtanong kina Marvin sa akin na John Paul. Habang, binab- habang pine-prepare natin to. Ang mga tanong daw po na makasabay nito. Anong tanong, Marvin? Totoo.
Kung kaya daw ba natin. Kasi nga hinahapo.
Ano daw?
Kung kaya daw.
Kaya ba daw natin?
Huwag na natin sagutin, ipakita na lang natin.
Tanong,
So, pagpahingay muna natin si Idol. So maya-maya, tignan natin kung ano magiging reaction nito. Ulit ha, hindi makalakad, hirap lumingon. Sabi tayo ng mga kasama tayo, mga kasabay nito, ganun lang daw tutumingin.
Hmm.
Hindi ka nakakalingon talaga, Pogi.
Hindi.
So, hirap lumingon, ano pa?
Naka, pinilingon siya kapag gusto kong huminga, sumasabay sa niya.
Oh. Nag-iba na yung boses, oh. Ano pangalan mo, Pogi?
Prince.
Ano na?
Prince.
Ano pangalan tatay?
Salvador.
Salvador. Ilan kayo magkakapatid?
Apat.
Ano-ano mga pangalan ng kapatid mo?
Ilian, Trisha, Jake.
Ah, eh, yan, yan na tayo ito yung totoo niyang boses. Yan na yan. Tawa na.
Yan, ganun.
Bawal sinungaling dito ah. Ha?
Ah.
Tingin kita mga idol ah. Saan nakagrill?
Ah, lalapit ako para makita niya ang
Liga, liga, liga. Pala ito. Maganda pangit.
Maganda ako.
Lalapitan na. Tinakot na.
So, doon na tayo ha. Ulit, isa-isay natin.
Ay, tayo mo, ay tayo.
Hirap huminga, hindi makalingon, hirap magsulat, kasi tinamaan sa batok eh. Walang lakas yung mga kamay. Hindi mataas yung kamay, hindi kaya maglakad mag-isa, hindi makakain. Ano na lang yun? Ano yun? Lahat apektado? O yun, isa-isay natin. So, pagpahingay muna natin, sagutin natin yung tanong ng mga kasabay nito kung kaya nyo ba to. Maya-maya, pagpahingay muna natin. God bless sa lahat po.
Anthony, kaya mo ba? Bati.
Ano, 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 ano?
Na-depress na ako eh.
Oh.
Sabi ko kapag ka this month, hindi pa rin talaga nagawa ng paraan. Kasi ang dami na namin na ginawa eh. Pag wala pa rin, sabi ko magbibigti na talaga ako eh. Nire-ready ko na yung sarili ko eh.
Nagsasabi sa inyo si Tay?
Hindi, wala akong sinasabihan.
Wala, yun lang yung point na yun, yung sabi niyang ano, na naiiyak na siya.
Depressing kasi talaga yan eh.
Mm-mm.
Tapos pupunta ka sa mga doktor, walang masagot sa'yo na maayos.
Hmm.
Ma marami kasi siyang ano eh, pangarap.
Ano ba pangarap mo, Pogi?
Sobrang dami.
Ako na lang pangarapin mo, kuya.
Ako pa.
Bibigay ko sa'yo.
Ako, Pogi, alam mo kung ano lang pangarap ko?
Ang ganda.
Ikaw, pangarap kita.
Ah!
Oh! Okay, Shi. So, gawin na natin totohanin yung pang- pangarap mo. Pag yumaman ka, balikan mo ako, ah.
Hmm.
Ano bibigay sa'yo?
Ano to? Lexus na ano, ha? Pag mayaman ka na, ha? Balikan. Ano bang, ay, mag-a-abroad ka, ano? Sa papunta, saan bansa ka papunta?
New Zealand.
New Zealand?
Eroplano na lang hingin mo.
Ano?
Eroplano.
Sabagay, kwentuhan pa lang naman to. Bang, barko na lang, pogi.
Mm.
<laughs> Tay, di niya kayang tumayo ng mag-isa noon.
Hindi, hindi.
Pag galing sa ganyang kababa.
Inaalalayan siya ng misis ko.
Pogi, tagilid, upo tayo. Kaya mo kaya?
Ilan taon ka na tayo?
56 na.
Yung sa akin.
Matanda ako.
Tingnan mo. Oh.
Eh, Kita nyo ba yung tayo? Pogi, baba, baba, baba mo nga yung dalawa mong kamay. Hindi mo pinipilit yan? Shi, paikutan mo, Shi. Paikutan mo, Shi.
Okay.
Hindi mo pinipilit yan, ha? Sigurado ka.
Bata naman siya.
Totoo? Harap ka sa tatay mo. Tayo, tayo mo tayo.
Malaki na yung kinumet.
Ano tayo?
Talagang develop na nila.
Hindi tatay.
Salamat.
Ano? Magbibigti ka pa? Bigyan niyo ng tali. Tignan natin kung gusto niya pa. Gusto mo pa?
Ano gusto mong tali, kuya?
Ano?
Straw?
So, pagpahingayin muna namin ha. Iisa-isahin natin mamaya lahat ng hindi niya kaya. Pero ito na. Unahan ko na kayo. Dinala sa amin ng hindi makuha, maitaas yung kamay kasi itataas yung, gumagano no, tigas oh. Ganun lang. Huwag itaas mo kamay mo. Dalawa. Oh. Congrats. Ano ba yan? Hindi makalingon?
Pagsulatin mo.
Pogi, tingin ka dun. Tingin ka sa akin. May sabi?
Yes! Tagilid. Kuya, lingon ka dito. Richard Gomez, kabila.
Dito sa kabila.
Dennis.
Harap. Coco. Coco melon. Pogi, tingala ka ganun. Tingala ka.
Sabi.
Tingala ka, Pogi. Pogi, tingala ka. Ganun ka. May sabit, wala? Seryoso? Bebe, ano ka nga muna, Bebe? Tayo ka nga muna. Pogi, upo ka dito. Pahinga ka muna dyan. O, kasi habang pinagpapahinga, pakita natin yung mga improvement.
Kinabahan yung bata.
So, first thing, doon naman tayo sa sulat kasi hindi nga mataas yung kamay. So, possible wala talagang lakas yung kamay. So, check natin kung makakapagsulat ng normal, ha?
Kahit ano sulat mo, kuya.
Sulat mo. Yan. For eight months, di ka nakakapagsulat.
Hindi po.
Idol, anong pangalan ng last na jowa mo? Yung, yung, yung last, yung last na ex mo.
Ex mo.
Anong pangalan?
May asawa Hindi ko na, hindi ko na alam.
Ah, style mo ah. <laughs> Alam mo ah. Ah, ah, ito na po yung sulat niya ngayon, oh. Nakakapagsulat na po siya. Yan.
Prince Michael.
Oh, pagpahingin muna natin. Tapos tingnan natin yung lakad mamaya. Huwag pang highlights to. Okay. So before siya magkasakit, ito po yung itsura niya. Ayan.
Ay.
Oh.
Hala, parang kilala ko si
Bakit siya lumiit ng gan gan- ganito, nang halos magbutot balat? Hindi na po siya nakakakain. Ang kinakain niya na nga lang po daw, ano, lugaw, Lucky Me, ano pa?
Oatmeal.
Oatmeal. Yung mga ano na lang, parang soft diet. So ulit, ito yung itsura niya. Oh. Yan. Ngayon, para malaman natin kung makakakain na to ng kanin, to, meron kami dito, pandesal. Tignan natin pag nalunok mo to. Bukod doon, bakit hindi siya makakain? Kasi every time na gagamitin niya yung panga niya, naglalak na daw po. Nadadami na sa pagka-cramps. Kaya yan, nagbutot balat. Oh, kain ka idol. Tignan natin kung malulunok mo. Yan.
Oo, yan ha. Solid na pandesal yan. Idol, kainin mo. Tangina. At malunok mo yan ha. Mainit. Palaman, gusto mo? Palaman ko dyan.
Peanut butter.
Maganda, maganda na ang nguya niya.
Bakit? Ay, hindi siya talaga makanguya.
Hindi po.
Hirap, hirap talaga.
Yung bibig ko ganun lang.
Nilalaban niya pa yun.
Kahit bibig, hindi niya maangat, ay ma... Mabuka.
Pag binuka ko siya, nagaganon siya. Tapos bigla siyang sasara. Ganun na.
Pag nakuha ang lahat ng video, ito parang sino. Ano, kainin mo yan. Lupit, no?
Lapit ka kay kuya. Dapat ka kay kuya.
Yan. So, sa mga nanonood po, medyo gasgas na po to. Pwede niyo palitan.
Smooth na, kuya.
Ah, so, ah, hindi. Papakita ko sa amin na mauubos mo yan. Para pagbalik mo dito two weeks. Maganda to si...
Pag naubos mo yun, sa'yo na yung binili namin.
Maganda si ito, i-update, update to eh. Para, di ba, kunwari, first week, after two weeks tataba to, babawi ito ng kain. Sa- May sinasabi pa to eh, ano eh, dalawang linggo na daw po yung walang tulog. Pogi. May jowa ka dito nung ganitong panahon yung itsura mo. Ilang buwan ka na bang walang jowa?
Grabe, nag-isip na.
Ah. Sa ewan ko kung may makakapansin ah. Doon sa first part, tingnan niyo yung video niya. Dilat yung mata. Kasi hirap huminga. Ayan oh, tingnan niyo yung mata ngayon oh. Oh. Wala na, hindi na dilat. Kanina nakaganon kayo. Ay, nung kahapon, nung nakikita kita, nakaganon ka pa, pogi.
Yung mga tao sa amin, akala nila sinasapian ako. Kasi pagka, di ba nakaganon yung mata ko tapos gumaganon ganun pa.
Paul! Ang sama ng ugali niya.
Raulo ka. Totoo?
Oo.
Ah, kasi nagkukusa. Ah, nagkaroon ka ng involuntary movement?
Mm. Kusa yun talaga siya, nagaganon siya.
Ako, sayang talaga siya.
Kahapon nagaganon ako.
Kahapon nga, kaya nga kita... Uy, baka may video ka nung ano, nung malala ka pa. Pakita nga.
Na, tignan ko po sa tablet.
Sige. Kapogi. Congrats sa inyo.
Hmm, salamat.
Game na kayo. Umay na umay na akong antayin to. Wala. So, dinala sa amin ang inaakay ng tatay. Hirap, hirap maglakad. So, eto naman po yung final part ng video namin. Ika, Pogi, sama ka sa akin.
Pakitin niyan sa hagdan, no?
Oh. Sabi ng mga kasama, kasama nito na nagpapahilot, binubuhat daw sa hagdan. Pogi, lakad. Ang yabang yun. Pogi, balik. Ipakita mo nga sa akin yung yabang mo kagabi.
Go, go, go mo.
Sige, talon ka nga.
Yes!
Gago. Tayo. Halika. Baba ka sa hagdan. Sira ulo to. Baba, ikaw mag-isa. Walang aalalay.
Hindi siya nakakasad na nga.
Binitbit daw yan pag pamamaya.
Ang bilis ah! Nakakain na siya ng pandesal?
Oh, nakakain na. Pogi.
Hindi yan ganyan, tay.
Normal. Normal na normal.
Pogi. Congrats.
Sir, thank you.
Wala naman tayo. So, congrats po sa nanay nito.
Paul, yung ilaw nga, Paul, buksan.
Congrats po sa nanay nito, sa mga kapatid, congrats po. Sa lahat po ng taong concern sa kanya. So, congrats po sa inyo. Ito na po. Sa mga nagtanong, kung kaya ba? Okay lang, pogi naman ako eh.
Oo nga.
So, hindi ko kasi alam kung anong tawag sa sakit niya. Basta nakita nyo naman, involuntary movement. Ah, ihingi kami ng video kung meron pa na natira dun sa bahay nila. So, congrats po sa nanay. God bless po sa lahat. Sa mga tiga-Pasig na kapitbahay nito, sa mga magtatanong sinong dahilan ba't nagnormal to, ito po ang sagot.
Basahin niya, basahin niya, basahin.
Ayan, Anthony Kram and Friends. <laughs> So God bless po. Kita-kita tayo dito, Antipolo City, sa mga may sakit sa spine. Andito po yung team ko para sa inyo. God bless po. Cut!